Hindi, dito, dito. Diyan, oh. Dito ang daan. Lakad. Lakad. Lakad na. Hindi, malapit na si Buboy sa dagat. Malapit na ang bibi sa dagat. Ayun na ang dagat. Ay, may kambing. O, lakad. Hindi man magapang ano yan. Lakad. Sabihin mo, "Me, madaan lang ako." Sabihin mo, dali na. Tambing. O, lakad na. Huwag yan. Baka suwagin ka. Doon na, lakad na. Huwag mong hawakan. O, di ba? Dagat na. Dito. O, may isa pang kambing, oh. Oh. May kambing pang isa, oh. Kita mo?
Kambing!
Oh, di ba? Oh. Halika dito. Oh, tamo, dagat na, oh. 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 Wow, nasa dagat na Buboy ko, ah. Oh. Oh. Ay, suota tsinelas. Suota tsinelas. <laughs> Ha? Oh, may lupa. May buhangin. Halika dito. Halika, tayo. <clears throat> Oh, di ba? Oh. Wow, may dagat na. Halika dito, dali. Oh, kalmang-kalma ang dagat. Oh. Oh, ayun, may barko doon. Oh, di ba? Oh. Oh, lakad, lakad doon, lakad doon, lakad. Huwag ka dyan. <laughs>